Crunchy. What's up sa inyo mga itik? Ngayong araw guys, bigla nga pala kami nag-crave sa kaliwang paa ng crispy pata. Kaya para ma-craving sanitize na naman tayo ay maaga pa nga lang pala ay gumising na agad kami at nag-prepare ng lulutuin namin. Pagkakaalam kasi namin guys, matagal-tagal daw magluto na itong crispy pata. Marami-raming panggatong daw ang kailangan ubusin para mapalambot ng sobra.
Sibuyas, bawang, sibot, sili, star anise, celery.
At ayan na nga guys, pagkatapos nga pala natin ilagay ang mga pampalasa, ay papakuluan lang natin yan ng mga one hour and thirty-six minutes. At pagkatapos nga yung pakuluan ng ganong oras, ay makikita na natin guys sa malambot na nga yung karne. Kaya pagkatapos nga guys, ay after that, hahanguin na nga pala natin siya ngayon. Papatuyuin lang natin yan guys, ibibilad lang natin sa araw na parang daing. At habang binibilad nga pala muna natin yan guys, ay naglabas nga pala muna ng sama ng loob dito si Baron.
Di kita iiwan kahit kailan, di kita pababayaan kahit kailan, kahit kailan.
At pagkatapos nga pala ni Baron kumanta na parang pabasa, ay nag-init na nga pala kami ng mantika para mag-deep fried na. At dahil sa wakas guys, ay luto na nga pala ang ating crispy pata na talaga nga namang napakalutong, ay nagready na nga pala kami dito ng dahon ng saging dahil kami nga pala ngayon ay mag-google pipe. At syempre bago nga pala ang lahat ay gagawa na nga rin pala tayo dito ng sausawan ng ating crispy pata. Kaya ayan guys, mag-aasmir na tayo ngayon para malaman natin kung crispy ba talaga. Crunchy. Mmm, crunchy. Crunchy. Mm. Kaya tamang food trip na naman ng mga itik. At ayan na nga guys, bali nag-timelapse na nga pala kami ngayon para makita nyo kung gaano kabilis tumibok ang aming mga panga. At kung gaano nga kabilis tumibok ang aming panga, ay ganoon lang din kabilis namin nasayang ang three minutes ng inyong buhay. Kaya hanggang dito na lang muna guys. Maraming salamat sa panonood. I love you all. Mwah!